Love Vietnam, my roommates, she's so nice. Mexico, of course. I love Mexican people. Mexican fans are the best. The rest, whoever, because the girls are amazing and they are so beautiful.
So inyong napanood at narinig mga kapolitika itong sinabi ni uh, Veena Praveenar, ang pambato ng Miss Universe Thailand twenty twenty-five. So dalawang bansa yung kanyang nabanggit na kung saan in-interview siya dito ng isang vlogger. Aside sa kanya, sino ang pwedeng manalo dito sa nasabing kompetisyon? So sabi niya ay pwede daw itong si Mexico na si Fatima Fernandez at itong pambato ng Vietnam na si Nguyen. So ako, uh, base dito sa kanyang naging uh, pahayag, ay sa tingin ko hindi naman threat itong uh, dalawang ito, except na lang siguro kay Mexico na yung C E O ay isang Mexican. At ayon pa nga doon sa mga vloggers at sa mga pages sa Latin community ay wala itong pambato ng Mexico na si Fatima Fernandez doon sa kailang mga hotlist dahil di umano sa poor performance nito na ipinakita doon sa runway, doon sa swimsuit fashion show nitong mga nakarang araw. So, ang malakas daw is si Venezuela, si Colombia, si Puerto Rico, sila Ecuador. So, yung mga Latinas na yon except dito kay Mexico na si Fatima Bosch. Not unless is magkakaroon ng influence ang kanyang kababayan na isa sa mga C E O ng kompetisyon. So doon na lang magkakatalo yan mga kapolitika. Pero dito sa sinabi ni Veena Praveenar, I believe na uh, hindi talaga sa loob-looban niya, hindi talaga si Mexico at si Vietnam ang tunay na threat, tunay na tinik dito sa kanyang maglaban sa Miss Universe. Siguro sa loob-loob niya rin mga kapolitika, alam niya on herself kung sino talaga ang tunay na uh, kaagaw, competitor niya, karibal dito sa mailap na korona ng Miss Universe. So kaabang-abang mga kapolitika ang mga susunod na kaganapan, mga susunod na tagpo dito sa Miss Universe. So kung kayo po ang tatanungin, ano po ang inyong magreaksyon dito sa sinabi ni Veena Praveenar na dalawa daw yung pwedeng gusto niyang manalo aside from her, which is itong si Mexico at itong si uh, Vietnam. Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.